Idol, meron kaming nakuha ang ulaman. Oh, akala mo basura, pero ulam to, mga ka-idol. Ayan. Oh, ayan. Ito. Ayan, oh. Sino nakakakilala nito? Mga taga-probinsya, siguro noon alam nyo to. Comment nyo kung anong tawag nyo dito. Ay, marami dito. Akala mo basura. Ulamin namin yan mamaya. Ayun lang muna. Ito. Tingnan nyo ang aking video mula sa umpisa pag-alis namin sa Floodway Cainta Rizal hanggang sa mamaya sa pag-uwi pa namin. So yun lang muna, mga ka-idol. Update ko kayo. So ayan na nga, mga ka-idol, andito na kami sa Cainta Rizal kung saan ay dito muna kami mag-ipon-ipon habang inaantay namin ang aming service papunta ng Cavite. So ito na nga, excited na nga, mga ka-idol, ang aking mga family. Ayan, tulad niyan sa aking asawa at aking anak. Dito kami sa kalsada habang inaantay namin ang sasakyan, mga ka-idol. Dahil nga sa wala pa, inaantay namin kung kailan darating. At siyempre, andito na rin ang aking kuya, ang aking ate. At dahil nga sa excited kami, ayan, dito muna kami tumambay. At balak pa yata namin bumili ng merienda habang inaantay namin ang sasakyan, mga ka-idol Kaluwa. Pero dahil sa pinigilan namin, ito ang nangyari. Buti na lang, mga ka-idol Kaluwa, hindi kami bumili ng aming merienda dahil kung nagkataon, eto, nahuli kami sa aming sasakyan. At ito na nga, ayan, nagkakaway-kaway na ang aking kapatid na pinakamaganda dito sa Floodway Cainta Rizal. So ito, siyempre, hindi magpapahuli ang aking mga pamangkin. So ayan, shoutout muna, pamangkin. Ayan, ayan.
Napakaangas!
So ayun na nga, makalipas ang 3 oras namin na biyahe, andito na po kami, mga ka-idol, sa lugar ng aking ate dito sa Ternate, Cavite.
Idol, subscribe na kayo! Subscribe! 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 Subscribe na! Please like. Supporter namin kayo! Like and subscribe!
Yan, ay, si Mama eh. Ginabi kami, mga ka-idol Kaluwa.
Taga Kaluwa kasi gabi.
Ah, ito pupunta namin. Siya may-ari ng bahay dito.
Oo.
Wala nga lang pasalubong pagkain.
<laughs> Oh, pag walang pasalubong na pagkain, wala rin kain.
Tita, kuya, dito muna kayo, Jen.
So ayan, mga ka-idol, kita nyo naman, dahil nga sa pagod namin sa haba ng biyahe namin sa loob ng 3 oras mula Morong Rizal hanggang Cavite City, eto, pagdating namin, mga ka-idol, talagang nakahanda na ang pagkain at syempre wala na tayong hiya-hiya pa. Ayan, dahil nga sa nagutom na sa biyahe, ayan, nagsandok ng aking pamangkin at ang aking anak. At ito yung mga kasama namin, mga ka-idol, na taga Floodway Cainta Rizal. So ayan, umaga na nga, mga ka-idol Kaluwa, at araw na ito ng reunion namin. Talaga namang ito, naghanda ng aking kuya sa pag-init ng tubig. Dahil alam nyo na, ito, nakikita nyo ba yan, mga ka-idol Kaluwa? So ito yan, mga ka-idol Kaluwa. Bumaba muna kami dito dahil naghanap kami ng bunga ng mangga, mga ka-idol. Dahil yun ang babaunin namin sa dagat.
Baba dyan.
Ayan, dahil nga sa palusong, mga ka-idol, nagulat ako at bigla na lang tumihaya itong aking pamangkin sa likuran ko. Ayan, tingnan niyo naman kung anong itsura niyan. So ayan, nakita niyo naman, mga ka-idol, kung paano tumambling ang aking pamangkin dahil sa sobrang tarik nito, mga ka-idol.
Sa gagi.
Ano? Oo, oo.
Dulas, gagi, nadali ko na.
Ito lang naman, mga ka-idol, ang aming kinuha, mangga, isang timba na. So ayan, dahil yan ay babaunin namin papuntang dagat. Kaya napakasarap siguro kumain ng mangga pag nasa tabi ng dagat, mga ka-idol. At dito sa pinestuhan ko, mga ka-idol Kaluwa, ay kitang-kita naman ang dagat sa lugar na to. Ayan, naka-ready na nga, mga ka-idol Kaluwa, ang ating kawali para lagyan ng tubig or gisahan ng ating lulutuin. At napansin ko rin si Kuya Danny na talaga namang seryosong seryoso sa pagkakayod ng niyog. Dahil yan ang gagamitin natin panggata doon sa pato na tinanggalan ng balahibo. At may napansin na naman si Kaluwa. Ayan, isang buhig na saging, mga ka-idol. At bukod doon, mayroon pa talaga tayong napansin dito na nakatago, mga ka-idol Kaluwa. Ayan, oh, nakikita nyo naman. Sariwang-sariwa yan. At siyempre, hindi natin pwedeng palampasin yan. Kukuha tayo ng isa. At naghanap pa talaga ako, mga ka-idol, ng pwede nating ihawin dito. So ito nga, may nadampot na naman si Kaluwa. At ito nga, mga ka-idol Kaluwa, hindi ko na pinalampas yan at pinangatong ko na sa baga yan dahil gustong gusto ko talaga. So ayan na, mga ka-idol Kaluwa, andito na nga pala kami sa tabing dagat at wala na kaming ginawa kundi kumain ng kumain. Ito, panoorin nyo. Ayan, nagkakainan na sila. Eto, may relax na relax, oh. Hello, shout out sa inyo lahat yan. Hello, hello. Hello.
Shout out sa ano?
Shout out po sa ano, kay Troy.
Shout out sa Troy. At hindi na nga napigilan ni Kuya ang pumunta ng dagat para i-enjoy, para maligo. So, shout out sa ating mga ka-idol. Nandito kami ngayon sa Cavite, Ternate. At hindi na rin nagpatalo ang ating tabachinchin, kaya tara, tanungin natin. Shout out sa ating mga ka-idol.
Nanonood!
Yun. Shout out, shout out.
Maging supporter nyo kami, tsaka kung sino ang supporter namin, bibigyan namin ng premyo.
Ayan, may premyo pala, may premyo. Tayo ka muna, tumayo ka, tumayo ka.
No, no, no.
Pakita sa kanila, pakita. Oh, ayan. Oh, di ba? Shout out yan, shout out.
Sa mga supporter namin dyan.
Oh, di ba?
Lagi daw yan doon.
Shout out sa aking mga pamangkin.
Shout out dyan.
Oh, ayan. Shout out sa aming driver. Ayan, ingat tayo po eh. At sa maganda kong ate, taga Maragondon. Ay, bagay mo.
Kakaiba sila. <laughs> Ayaw. Ay, ito pala, may nakita ko. Hello mga miss. Taga saan po kayo?
Shout out.
Ayan, may naligaw. May naligaw pala dito. Ayan, si Mamay. Kasama namin dito sa aming ano. At siyempre, si misis ko. Ayan. Pangalan mo?
Your Vlog.
Ha?
Your Vlog.
Your Vlog daw sa YouTube.
Yun din.
Okay, ayan, shout out natin ang Your Vlog ha. Ah, shout out natin si Kuya. Kuya, sa akin yan kanina pinakawalan ko ah. Ayan, ang pinakawalan ko kanina, kinuha ni Kuya oh.
Talaga.
Ayan, kanina ko pa ito pinakawalan oh. Shout out kayo Kuya, shout out.
Shoutout sa mga taga Sapang dyan.
Sapang. Yan. Ayan, nakakuha si Kuya oh. Laki oh. Yan, sa akin na lang yan.
At manapansin nga kami mga ka-idol Kaluwa na malaking bato at siyempre ito marami nakadikit dito. Kaya ano pang ginagawa natin mga ka-idol kundi subukan. May ginamit nga pala kami pako para makuha namin ang laman nitong tinatawag nilang sisi. At dito lang nakakapit yan sa malaking bato. Kaya ano pang ginagawa nyo? Mag-enjoy na rin kayo mga ka-idol sa kakatiltig dito sa sisi. Mahirap man siya kunin mga ka-idol Kaluwa, pero hindi kami nagpatalo dahil nagdala kami ng pako at bato.
Idol, oh. Ito, akala mo basura, pero ulam to mga ka-idol. Ayan. Oh, ayan. Ito. Ayan oh. Sino nakakakilala nito? Mga taga-probinsya, siguro noon alam nito. Comment nyo kung anong tawag nyo dito. Ay, marami dito. Akala mo basura lang mga ka-idol.
At ito na mga ka-idol Kaluwa, ang talaba na malalaki. So nakalagay sa sako, kaya gagawin natin, isalang ko ito mga ka-idol Kaluwa.
Ito yung talaba na buhay-buhay dito sa Cavite.
Laki pa ng kamay.
Ano, malaki laman yan.
Kanya lang. Malat. Kanya lang.
Pero isasalang namin to.
Lagi.
Kapartner yan ito.
Ito na ba?
Kapartner yan, oh.
Init
Kahoy. Lulutuin pa ito mga ka-idol.
Meron.
Lulutuin pa ito namin para mas masarap talaga.
At nandito na nga mga ka-idol Kaluwa, hindi ko na pinatagal. Nilagay ko na sa kaldero ang talaba. Ayan, punong-puno yan mga ka-idol. At siyempre, unang salang pa lang yan. At ito, binabantayan ko dahil ang pagluto nito ay unang kulo lang mga ka-idol. Dahil pag na-over. At dito na nga mga kaluwa, pinapak na namin ang talaba na sinalang ko. So ito, panoorin nyo mga kaluwa.
Oh, ito. Ito sa akin. Sa akin.
Ayaw niya sa akin. Gusto niya doon kay Venus, kay Jojo, kay doon sila sa lalim.
Ubus na namin, oh.
Si Ace, oh.
Ako.
Wala.
Dapat
Diyan mo.
Ah, papak na lang daw, papak.
Oh my God!
Hello yan, ha? Yan yung nila. Malaki.
Ay, gulo.
Sa akin na, oh.
Hello, guys! Dalawa kami.
Shout out sa mga nagkumakain talaba. Ayan, dami talaba.
Ayaw, di ma. Ang pangit ko doon! Ang pangit ko doon!
At may nahuli ang isda ang aking mga pamangkin. Ayan. At siyempre, nagtataka yung mga hindi lumaki dito sa dagat. At shout out nga pala sa inyong lahat. At salamat din sa inyong panonood. Paki-like and share naman ng aking video at paki-subscribe.
Hindi nakuha?
Dalawa na.
Wow! Ay! Kumain siya ng buhangin.
Dalawa na sila.
Bastos pala siya.